Daming ano, meron na siyang ano ng talong. So, ito pa. Wow. Yun. <laughs> So, meron na siya. Ay, ang laki na. Oh. Ang liit lang niya pero dalawa na, oh. Ito pa isa. Oh. Ang liliit pa lang. Saan pa? Ito. Dami na din siyang ano, oh, bulaklak. At ito, marami na rin siya. Hinamumuo na siya. So, yung sili, oh, meron na rin. Wow, ang daming saluyot. Oh, perfect to kay Nicole. Ayan. Ay, ayun na. Ang tataba. Yan. Ang liliit pa niya, oh. Pero meron na agad. So, yan. Ang daming ano, oh. Ako, natatabunan siya ng ano. Oh, ang liliit pa lang ng puno. Oh my God. Pwede mamaya magsisisig ako, oh. <laughs> Ang dami. Yun. Yun. Dami na natin makukuhang talong. Oh. Daming sili, oh. Oh, tatlo. Kambal. So, yan. Grabe, oh. Nalalaglag na, oh.